Ala. <laughs> So ayan mga amigo, adi na kita niyan sa grandstand. Makita na kita niyan sa Karanam. Ano? So, damo an pila niyan. <laughs> Agoy, pagkapaita.
Bago tayo manood pala, mga amigo, shoutout muna tayo. Shoutout kay Delmar Fernandez, kay Evangeline Liwanag, kay Tom's Mix Vlog, at kay Inday Nits. Marivic Bidonya, mega shoutout kay Mamita Abdul, shoutout kay Sensi Monterde, yan, mega mega shoutout. Marlo Similiano, mega shoutout kay Sofia Lindaya. At shoutout din kay Dudut TV, kay Lorenzo Ladan, kay Arsenio Constantino, shoutout din kay Teodoro Beltra, shoutout. Alma Bagalay, mega shoutout sa iyo. At kay Philiwish Recto, Lawrence, at kay, ano, Marilyn Cabalo, mega shoutout kay Cecil Balier, mega shoutout. Leone Baha, mega shoutout kay Clara Hernandez, shoutout po. Boss Art Vlog, mega shoutout. At kay Elena Esparago Alim. Yan, mega mega shoutout sa inyo, mga amigo.
So ayan mga amigo, damdamo ng tao, ano? Ayan. Didi naman kita sa luyo masakat.
Nga pala, shoutout sa ating mga gwapong kaibigan, ano, na Injas Moto, kay Miguel Grotas, Angelo Labastida, Louie Labastida, at syempre kay, ano, Kuya Gideon Gutlay, yan, Family Gutlay, mega shoutout kay Alexander Arangues, mega shoutout po, at kay Belma Apable. Ayan, mega mega shoutout po. Sa lahat ng mga suporta kay Dodski Motovlog, mega shoutout na lang sa inyo. At sa hindi ko nabanggit, please comment na lang kayo, ano, para ma-shoutout ko kayo.
So ayan mga amigo, adi na kita yana sa grandstand, ano. So ang location na Idol Jordan sa baba lang.
We have
And Kim.
So hulat-hulat lang kay ma-start na daw ang aton
Karambola.
Karambola, student man from Visayas State University, we have
Francis Montajes.
Jeremy Asilo.
So ayan mga amigo, ma-start na, ma-start na ang karambola.
Tapos, wa man ta pakpak, pakpak sa tao, eh.
So standby lang kamo, no? Kay makikita naton ang karanam, ang karambola sa Masbate. Ayan mga amigo, ang unang maglalaro daw, ang taga Isabela. Ayan o, yung naka-black.
Ladies and gentlemen, we have four players getting the final instructions from our referee judges, timers.
All set ang ating cowhands also, ang ating animals. So we're all set for the first event this afternoon, which is four-person carambola. 5 minutes tayo, ha? Harvey, ready na kanyang swimming trunk. Sana. Sabi nga natin, anything can happen talaga.
Eh, ang kalaban nila dito.
Hindi, kanina pa, nauna, di ba?
This is a
Alam mo kasi ang baka dito sa Masbate, parang mga elepante. Hindi lang yan.
Wild.
Oo, wild. Lalo na sa bull riding.
Oh, hindi pa rin.
Oo, pareho.
Wow. Siguro may technique din niya, partner, ano? O talagang malakas lang yung baka?
Pero alam mo, RD, Harvey, kapag babae ang players, ang daling matumba. <laughs> Oh, ayun na.
Wala pa rin.
Ayan. Ayan, natumba na ang player, hindi ang baka.
Yan ang kadalasan nangyayari dito sa arena. Hindi yung baka ang
Tatalian ang player.
Pero sa totoo lang, mahirap yan. Mahirap. Oh, pag super laki kasi yung baka. Ang hilig pang ano, mag-somersault. Ayun! Sa black team.
Oh, ito,
Cross at saka PDRMO.
Yes.
So guys, nanalo to. Yan, sila yung nanalo. Kaysa dito sa kabila. <laughs> Ala! Ala! <laughs> Nakawala pa, oh. Oh.
Referee judges, natumba na rin.
Aray!
Para magbigay ng assistance. Ayun.
Mga kaibigan,
Akala ko okay na sila.
sa lahat ng laro, kapag itinaas ng judge ang green flag, meaning it's a good play. Pero kapag pulang flag ang itinaas, meaning it's DQ o disqualified. Kaya talian ng mabuti, sapagkat kapag natapos na